Hello guys! Kayo ba ay nagkaroon na ng unoriginal content violation dito sa Facebook? Restricted ba ang ads on reels nyo dahil sa violation na to? Kung oo, panoorin nyo tong video na to dahil isi-share ko ang experience ko nung nagkaroon ako nitong violation na to ngayon lang at paano ko siya inayos. Pero bago tayo mag-proceed sa video, sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Background lang, more than one year na nung nag-start ako maging content creator dito sa Facebook and medyo matagal-tagal na din akong kumikita dito. Actually, itong Facebook ang isa sa mga sources ko ng kaperahan. Kaya dapat eh maingat talaga sa mga ina-upload na content para maiwasan yung mga violations na pwedeng mag-restrict sa atin sa mga ad tools para tayo ay kumita ng pera. Kung bago kayo dito sa page ko, alam ng mga followers ko na mahilig akong mag-experiment sa mga content na ina-upload ko dito sa Facebook. So, nag-start ako sa mga personal vlog, yung mga aso, mga halaman ko, pero walang views. And naging, ayun na nga, naging chismoso, naging clout <laughs> chaser, para mas mapadami ko yung views, para mapadami ko yung followers, at para mapalaki ko din yung earnings ko dito dahil hindi tayo papayag na piso-piso lang ang earnings ng mga videos, ng mga reels, ng mga pictures natin dito sa Facebook. So, kailangan talagang mag-experiment. And last week, nag-experiment ako sa mga AI tools. So, meron akong ginagamit na mga software, mga website, kung saan robot na ang gumagawa ng mga content ko. So, parang wala pang 10 minutes, meron na ako agad na content. At hindi ko na din kailangan mag-ayos ng sarili ko para lang meron akong ma-upload na video. Unfortunately, last Friday, July 5, nagkaroon nga ako ng violation sa ads on Reels ko nga daw. Ayan, sabi restricted dahil sa unoriginal content. At dahil nga dito ay na-disable yung mga ads sa mga reels ko at na-hold din yung pera ko. I think pangalawang beses na nang nangyari itong violation na to, so medyo familiar naman ako kung ano yung gagawin ko para maayos to. Basically, binura ko lang naman lahat ng reels na in-upload ko gamit ang mga AI tools. So nag-start akong gumamit ng AI tools sa mga content ko nung Monday lang din, first week of July. So binura ko lahat ng reels ko na ginamitan ko ng AI tools from Monday up until Friday nung na-trigger yung violation ko at nag-send ako ng appeal sa Facebook. Medyo matagal lang yung decision nila ngayon dahil nung first time kong ma-experience itong violation na to, parang kinabukasan lang din na ayos na agad yung account ko. Pero this time, inabot ng almost 6 or 5 days din bago nila naayos. Pero given naman, dahil hindi naman kasama yung Sabado at Linggo sa bilang. So nag-file ako ng appeal nung Friday and kahapon, Wednesday, July 10, tsaka lang nila naayos yung account ko. And napansin ko lang kanina, July 11, na meron na ulit akong mga ads sa aking mga reels. So, yun lang naman. Simple lang naman ang gagawin. Kailangan lang talagang burahin yung mga content na nag-trigger ng violation galing nga kay Facebook. Dahil yung mga ganitong unoriginal content, eh, 99% sure ako na nag-trigger lang yon dahil sa mga latest post mo or latest video or reel na kaka-upload mo pa lang. Pero para sure, burahin na lang din yung mga alam nyo na alanganin kayo dahil ayun nga, matagal na akong nag-upload ng mga reels pero bihira talaga akong magkaroon ng mga violation, especially unoriginal content, dahil alam ko na yung pasikot-sikot. Pero ayun nga, nagkaroon lang ako ng violation nung gumamit ako ng AI tools. Pero gumagamit din ako ng AI tools sa mga pictures, sa mga videos ko, pero hindi naman ako nagkakaroon ng violation. Sa ads on Reels lang talaga ako nagkaroon ng problema sa mga AI tools. Feeling ko meron akong maling nagawa, pero ayun. So yun lang naman, sana ay may natutunan kayo sa video na to. Kung meron, huwag kalimutang mag-follow para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko dito sa page ko. Yun lang naman, thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.